Isang real estate agent si Marie Betita at siya lang ang may trabaho sa kanilang mag-asawa. Dahil dito, hirap si Maring magbigay sa gawain ng Panginoon sa takot na kulangin sila sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Yung tubig, yung ilaw.
Next payday ko, Lord, promise, Lord, magbibigay ako. Pautang muna ako, Lord. Ha? Imagine mo si Lord, inuutangan ko <laughs> ng tithes na para dapat sa mga gawain niya.
Isang gabi ay napanood ni Marie ang The seven hundred Club Asia. At dito ay tuluyan siyang kinausap ng Panginoon na subukin ang katapatan niya sa pamamagitan ng pagbibigay sa nasabing programa.
Nakikita ko kasi yung mga bata na, alam mo yung, wala silang makain, kailangan pa nilang pumunta sa feeding program. Tapos, wala silang panggamot, wala silang tubig na maiinom. Samantalang ako may tubig ako maiinom. May trabaho naman ako eh. Kailangan ko lang naman magtiwala kay Lord eh. Lord, wala pa akong pera ngayon eh. Pero gustong-gusto ko magbigay.
Sa pagdating ng kanyang sweldo ay agaran siyang nagbigay.
Imagine mo kinabukasan may duty ako. Naka-close, naka-close ako on the spot ng kliyente. Sa binigay ko ng dalawang libo, binalik sa akin ni Lord sixty thousand yun.
Bilang isa sa mga unang nakakuha ng kliyente ay nagbigay ang kanilang opisina ng incentive na nagkakahalaga ng two thousand five hundred pesos.
Instead na two thousand ang ibibigay ko sa seven hundred Club, ginawa ko siyang two thousand five hundred. Then on the, uh, next two days or three days, naka-close ulit ako ng ang commission ko is worth seventy thousand. So, napakabuti ni Lord. Talagang pagka yung galing na sa puso mo yung pagbibigay, nakikita niya talaga.
Tuluyan nang napawi lahat ng pagdududa at pag-aalangan ni Marie sa pagbibigay.
At ang last, seventy-one square meters, Marie Betita. Oh my God! <laughs> Yes! Yes!
Nanalo pa si Marie ng lupa't bahay sa paraffle ng opisina.
Umiyak ako dahil sobrang pagpapalang binibigay niya. Sobrang, sabi nga, di ba nga, ano, my cup overflow. Ito na yon. Kasi ang laki ng changes ng buhay namin. Napakabuti ni Lord sa lahat ng bagay.